Isang pelikula, dalawang apelyido, at isang pangalan na yumanig sa buong industriya. Quezon. Pero ang dapat sanang paggunita sa kasaysayan, nauwi sa bangayan, galit at mga salitang hindi inaasahan mula mismo sa mga tagapagmana ng pangalan. Ngayon mga kachika, sabay-sabay nating tuklasin ang pinakabagong kontrobersya na gumulantang sa mundo ng pelikula at politika, ang mainit na banggaan ng mga Quezon descendants dahil sa pelikulang Quezon na ngayon ay tinatawag ng ilan bilang pinakapinag-uusapang pelikulang pampulitika ng taon. Mga beshi, kung akala nyo tapos na ang mga isyu ng showbiz, think again. Dahil ngayon, ang gulo ay hindi sa love triangle o cheating scandal, kundi sa kasaysayan mismo, ang pelikulang Quezon, na dapat ay isang tribute sa ikalawang Pangulo ng Pilipinas, ay naging sentro ng matinding diskusyon matapos pumutok ang emosyon ng mismong mga kamag-anak ni Manuel de Quezon. Isipin mo yun, pelikula lang sana, pero naging battlefield ng mga pangalan, reputasyon, at prinsipyo. Sa isang talkback session matapos ang screening, si Ricky Avancena, apo ni Pangulong Quezon, ay tahasang inaway ang direktor ng pelikula na si Jerrold Tarog, at hindi lang basta inaway, naglabas siya ng mga salita na literal na nagpahinto sa lahat ng nandoon. Ayon kay Ricky, ginawang katatawanan ang pelikula, isang joke daw. Isang satira na dapat daw ay hindi ipinamana sa pangalan ng kanilang pamilya, at nang sumagot ang direktor na may elementong political satire ang pelikula, boom, sumabog ang galit ni Ricky sa harap ng lahat. Hindi nyo alam ano ginawa nyo dahil gusto nyo lang kumita at sumikat, mahiya kayo, sigaw niya. At pagkatapos noon, naglabas siya ng galit na salita, mga linyang umalingawngaw sa buong social media, mga katagang hindi lang nagpakita ng galit, kundi sakit at pagkadismaya. Pero teka, saan nga ba nagsimula ang lahat? Ang pelikulang Quezon ay bahagi ng tinatawag na Bayaniverse, isang cinematic universe ng mga makasaysayang pelikula mula sa T V Studios, kung saan kabilang din ang E. General Luna at T. Goyo. Sa pagkakataong ito, bida si Jericho Rosales bilang si Manuel de Quezon, marking his comeback after seven years. Pero imbes na purihin ang pelikula, isang bagyo ng emosyon ang bumalot dito, si Ricky Avancena. Matapos mapanood ito ng tatlong beses sa loob ng isang linggo, ay nagsabing binabastos daw ng pelikula ang kanyang pamilya. Sa kanyang Facebook post, tinawag pa niya si Rosales na nag-cancel ng Quezon, matapos pigilan umano ang kanyang pagsagot sa isang event at doon na pumasok ang isa pang Quezon descendant, ang kilalang aktor na si John Arcilla. Mga kachika, si General Luna mismo, nagkomento siya sa post at sinabing, dapat nga siguro kinonsulta ang mga buhay na kamag-anak. Pero ayon kay Arcilla, baka nga raw satire talaga ang naging i-best defense i ng pelikula, lalo na sa paraan ng pagkakagawa nito, mula sa pagportray ng mga politiko hanggang sa acting style, na tila may halong biro.
At dito napapasok ang pinakadramatic na bahagi ng lahat nang magsalita na rin ang isa pang descendant, Pinky Amador, aktres at pamangkin ni Ricky Avancena, yes, mga beshi. Si Pinky mismo, isa sa mga pinakagalang na artista sa industriya, ay nagsalita na rin matapos masaksihan ang eksena mismo sa screening. Sa kanyang Instagram post, binigyang pugay ni Pinky ang teknikal na aspeto ng pelikula, mula sa cinematography hanggang sa performances. Pero hindi niya pinalampas ang isa sa mga pinakamainit na punto. Tama bang gawing sensational at shocking ang kasaysayan pero sa gastos ng sino? Grabe, di ba? Ipinunto niya na, naiintindihan niya bilang isang creative na minsan kailangan ng shock value, pero dapat daw ay mairespeto, at hindi doon nagtapos, tinawag pa niyang Machiavellian at manipulative ang ilang bahagi ng pelikula na anya ay parang katangian ng mismong anti-hero na nilikha nila. Mas lalong uminit ang usapan nang sabihin ni Pinky na billionaires ang nagpondo sa pelikula at dahil dito, mayroon daw silang imakinarya para supilin o i-debunk ang mga argumentong laban sa kanila, pero higit sa lahat, ibinuhos ni Pinky ang kanyang puso nang sabihin niyang, ginagawa ko ito, hindi dahil gusto kong manira, kundi dahil gusto kong ipagtanggol ang mga ninuno ko, na wala na rito para ipagtanggol ang sarili nila. At doon, mga kachika, napaluha ang maraming netizens, maraming fans ang nagsabing, ang tapang ni Pinky Amador, kung ako rin ay apo ni Quezon, masasaktan din ako. Hindi ito simpleng pelikula, ito ay tungkol sa respeto sa kasaysayan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ang direktor na si Jerrold Tarog ay nanindigan. Sinabi niyang gusto lamang niyang gawin ang tama sa mga sources na ginamit niya sa pelikula, at dito, mga beshi, nahati ang publiko. May mga nagsabing tama si Tarog na ang pelikula ay artistic expression, hindi dokumentaryo, pero may ilan ding pumapanig kina Pinky at Ricky, na sinasabing may hangganan dapat ang creative freedom, lalo na kapag pangalan ng isang bayani ang pinag-uusapan, ang tensyon, mga kachika. Umabot sa punto na parang pelikula mismo ang buhay nila, may drama, confrontation, betrayal, at paninindigan. At ngayon, ang Quezon family mismo ay tila dalawang kampo na, ang isa nananahimik, ang isa naman ay sumisigaw ng hustisya para sa pangalan ng kanilang lahi. Si Pinky, sa kanyang post, inamin, alam kong hindi na ako makakatrabaho sa kanila, at baka madami akong ma-offend pero kailangan kong magsalita. At sa linyang iyon, tumindig ang mga balahibo ng fans, isang babaeng handang isakripisyo ang karera para lang ipagtanggol ang kanyang pinagmulan. Ngayon, habang patuloy na pinagdedebatehan ang pelikulang Quezon, isang bagay ang malinaw. Hindi lang ito pelikula, ito ay refleksyon ng ating pagkakakilanlan. Si Pinky Amador ay hindi lang artista, isa siyang boses ng pamilya, ng kasaysayan, at ng mga Pilipinong naghahangad ng katotohanan. At si Ricky Avancena, kahit marami ang hindi sang-ayon sa kanyang pamamaraan, ay nagpaalala sa atin na ang pangalan ay hindi laruan. Habang si Jerrold Tarog at T B Studios ay patuloy na ipinagtatanggol ang Sining bilang sandata ng kalayaan, ang mga Quezon descendants naman ay nagpapaalala, ang kasaysayan, kapag binago o binaluktot, ay may kapalit na emosyon. Kaya mga kachika, sa dulo ng lahat ng ito, ang tanong, hanggang saan nga ba ang artistic freedom, at kailan ito nagiging kawalan ng respeto? Isang pelikulang naglayong magmulat, pero nagdulot ng sugat. Isang pangalan na minsang naging simbolo ng dangal, ngayon ay nasa gitna ng pinakamainit na kontrobersya ng taon. At gaya ng sinabi ni Pinky, minsan, kailangan mong magsalita, kahit alam mong ikaw ang tatamaan.